Si Pait, no? Ang pagwapo ko na ni mga idol, no? Tinta ba, no? Dangog ba? Diba? May isang pumasok na ma- malaki-laki na bulgan mga idol. Ito. Ayan. Ayan, buhay pa siya. Kinuha ko na lang lahat mga idol dahil wala nang isda dito. Lipat natin dun sa maraming isda. Wow, selfie. Paulam na. Tsaka may mga kasang mga idol. Oh. Ito, marami. O, di ba? Puno yung kasirola natin ito mga idol. Daming kasag. Wow, naulam na. Di ba? Ang daming kasag. Kaya, libre na pang ulam mga idol. Yan, oh. Wow, dami. Libre na pa na niyo to. Ayos. Ting Ato na ning kwaon kay ato ang butang na pud diri balik ang kaning ato ang panggal. Tara ang kuha mga idol, oh. Lami kay tanawon mga idol, oh. Daghan nagkasag, oh. Libre gid ani ang kuan ba, lapwa. Mga melon pa gid mga idol, dagko kayo. Tara oh. Ah, sa duha. <laughs> Mga melon ang zone. Daghan kay melon. <laughs> Naingagi si Pamamon mga idol nanagat. Shout out sa iya. Oh. Tulo. Upat. Lima. Okay, unom. <laughs> Maak mga idol muna. Mama, mamalam, manaak. <laughs> Mamaak ka na, manaak na inoon mga idol. Oh. Ah. Pito kabuk mga idol. Kuan tani ang paako kayo, namaak ko, nahabilin. Ah, paak. Dagko kay paak. Nato ni butang ari mga idol ay kay ngari na pud anay nato ibutang siya kay naa kunoy low pressure. Napay usa. Ah, ah, buko. Napay buko mga idol. So libre na, di ba? May na lang ni siya tanaw-tanaw na to ba kung di ta mo palawod. Ato siya nga pito nung may mga panud-an. Oh, nagito mga idol. Sabi si Pait, no? Ang pagwapo ko na ni mga idol, no?
No, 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 no.
Tinta ba, no? Dangog ba? Diba? Nga na kayo pagkahadlok basta naka sa dagat mga idol. Kay mahadlok ka ni kamo itom, ayaw na lang pagpanagat ngadto ka sa syudad. Nya paniguro og eskwela aron makahuman pud ka kay ngadto ka sa syudad, mugwapo kuno ka, muputi ka. Shout out sa mga taga syudad. Thank you. Tara, ato na ning sum- suwayan og tambo na pod mga idol. Tama na, bye bye, goodbye and happy uh, Sabado, Saturday.